Dito guys, dinidrain natin yung tangke kasi patay sindi na yung nangyari dito guys. Ayan. So malaki itong pressure tank, eighty-two gallons. Ayan. So yung problema nila, reklamo is ayan, patay sindi na yung uh, water pump. Kasi nga yun, pag check natin, wala na guys, hindi na balance yung tubig at saka hangin dyan, dyan sa loob. Kaya yun, mangyayari yung pressure, kunting pressure na ipasok mo, magsasara agad yung uh, pressure switch. Uh, hindi magbubukas, magkakatop agad. At kunting bukas naman ng gripo, aandar agad yung uh, water pump. Tapos mamamatay agad, tapos andar naman ulit. So yun yung mangyayari guys kapag hindi balanse yung hangin at tubig sa loob ng pressure tank na ito guys. Kaya ngayon, dinidrain natin yung tubig hanggang ma-empty, ma-empty siya. Tapos sara natin itong valve na to. Yeah. Sara natin yan. Pagkatapos ito rin, tinatanggal natin itong kanyang pressure gauge para yung hangin pag papasok sa loob at lalabas yung tubig. Dahil kapag hindi yan buksan guys, magbabacuum siya at hindi lalabas yung tubig. So ngayon wala na. Yan o. So yan. Empty na. So close na natin to guys. Yan. Tapos itong gauge niya dito, babalik na natin. Ito, yun yung tinanggal natin dito. Ayan, dito. Dito siya guys. Dito siya napwesto.
Panawag naman niya ang iuna ha.
Okay na eh. Ayan. Okay. Tapos na. Repair. Sige na yun. So ayan guys. On natin. Tapos tingnan natin kung ganun pa rin.
Okay. Ayan. Masok na yung tubig. Matagal pa itong mapuno guys kasi malaki-laki itong tangke na to. So nandyan yung water pump niya. So tingnan natin dito. Hindi pa gumalaw yung pointer ng gauge guys. Kasi nga malaki itong tangke na to. Ayan. Ilang ano pa to? Ilang minuto pa to guys bago mag-angat yung kanyang pointer ng uh, kanyang pressure gauge. Umangat na ng konti. So kanina pag-andar natin, ilang ano lang, mga one minute lang yata yun, mamamatay na agad. Tapos pagbukas natin ng tubig, aandar din siya agad. Pero ngayon, ayan, matagal na siya guys umaandar, pero hindi pa tumitigil sa pag-andar kasi nga pinupuno niya yung tangki na to. At nag, nababalanse ng ang hangin at tubig nito guys, kasi nga dinidrain na natin. Ayan o. Ayan guys, makikita natin umaangat na siya. Ayan. Hmm. Ayan o. Close muna natin itong ano, valve niya para saan nga ba ito pumapasok nito? Ayan dito. Close muna natin ito para ayan. Close muna natin yung guys para walang takas yung pressure at malalaman natin kung hanggang saan lang yung ano, para sigurado ba guys na ganun na yung ano, pressure na. Set up ng pressure.
So malapit na sa twenty. Ayan na. Malapit na siya sa twenty P S I. Ayan. Ayan, malapit na sa thirty. Ayan guys, malapit na sa thirty. Ayan o. So nasa thirty-five na siya guys. Ayan. Ayun. Ayan guys, thirty-five P S I lang nakasit dito. So okay na siya. Okay na siya guys. Ah, siguro buksan natin dito, tingnan natin kung saan siya magka-cut in. Yan, lakas ng pressure. Tingnan natin kung saan siya mag-cut in guys. Ayan guys, okay na siya. Off na natin. Okay. Okay yung cut off niya guys. Ah, cut in. Nasa eighteen P S I. So yun. Thank you for watching mga idol. Ganito lang pag drain ng uh, uh, pressure tank. Kung ganito yung problema sa inyo, yung uh, pressure tank na patay sindi, eh drain nyo lang guys. Tapos sara nyo balik kapag wala ng tubig, tapos paandarin. Okay, sundan nyo lang yung video mga idol. God bless. Bye bye.